Ito.
Oh, sorry Lord.
What's up mga ka-ridehard?
Hindi man, hindi yun ang
Mag-unbox tayo sa mga ah, naipon kong mga gadget na pang-upgrade natin. So, ah, saglit.
mga batlogat, ginababa, ay no nga lang kaya. Hmm. Eh, ang ligya, ipaamon mo sa lahat at kung hindi sa para bawal yan. Ay, ako magproblema.
Walang gasolina to, no, Bes?
Ha?
Ah.
Ano?
Walang gasolina, no?
Wala. Pero may natira konti, siguro baka mag-on.
Hindi, hayaan mo lang, huwag na lang. Bilang ko na lang bukas.
Wag na. Na-testing na yan, ha?
Gagamitin ko na nga to eh.
Wala pa naman, ha?
Hello, mga ka-ridehard.
Saan mo gagawin?
Magkano tayo? Ito yung upgrade ko na. Ito, isang grass cutter.
Hindi ko nabalik yung natin.
Ah, binili ko sa online to eh. Ah, mag-upgrade tayo ng ah, mga ano ko,
Yeah. Ah. Wala, huwag mo maipasya no?
mga bike, cargo bike ko.
Ah,
Ah, gusto ko sana lagyan ko sila ng engine.
Dugay pa ba?
So, ito, naisip ko ito.
Ang dugay gawa?
Itong engine na to, ilalagay ko sa isang cargo bike ko, front loading cargo bike.
Mga thirty minutes na Ah, napulog-tulog di ako.
Tapos, ito yung, ito, bali, tatanggalin ko to. Tanggalin ko. Yan, yan. Ewan ko kung kaya. May tools ako. Tanggalin ko to.
Ito na ulit.
Ito yung magiging transmission niya.
Hmm. Sayang ko.
Ito yung magiging transmission niya. Ito. Ito ang transmission. Ito ilalagay ko rito. Papalit ko. Eh kung, eh, kung may patanggal ako rito. Ah, sakit pala to. Sakit. Ah,
Sana nagbihis ka ng damit mo, Bes. Ano?
ah, di pwede. Star pala to.
Bes? Palitan mo yung damit mo, ah.
Hayaan mo na. Ganito lang. Ito yung transmission niya. Ah. Tapos ito. Ito yung kapartner niya. Meron dito.
Hindi mo napansin ito.
Ito. Ito yung magiging kapartner niya, bali. No, kung parehas to. Ay, hindi parehas. Mag, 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 pa tayo, magmo-modify pa tayo. Ito yung kit niya eh. Ito. Bali, wheel, ano to? Magiging wheel engine. Ito. So, ito yung wheel engine. Ito, hindi ko lang alam anong kadena to. Ah, so, ito. Ito yung mga throttle cable niya. Ito yung wheel axle niya. Ito yung wheel axle.
Lagay mo sa part ito.
Oh.
Hindi ka na magang sikad. Eh, gasolina na lang motor.
Oh, parang kas ko si tita mo.
Oo, hmm.
Para hindi na siya bumababa sa ano.
Eh,
Ito yung mga ano niya.
kumagang sa taasan, yung ano.
Ah.
Oo.
So, ito pala yun. Ito. Okay lang ano to. Pares lang pala. Kasi ito ata yung kadena niya. Ewan ko anong, anong size yung kadena.
Ah, masama loob ko.
Puta, masarap. Ito siya.
Basyaan mo tong ano tagaw para may tutulog.
Nakita, ikaw rin ka dablaw sa may guba, bike.
Ayan. Ito.
Gas ka na bike. <laughs> Yung masyal.
Hmm.
So, sa sa, sa Guimaras kami karon mo.
Sa, hmm. Ah, ano itong suot, ha?
Ito.
Hmm.
Hmm.
Ito.
Hindi ka na ma, ano,
Eh, ano ano lang.
tipid ka sa ano,
Ano nga ni Gab?
gasolina.
Basyaan mo lang karon ka sa drum ka lang makuha, Gab.
And then,
Ang gagabihan mo na ito ng basyaan para makuha ng ng simento, Gab.
Ito. Tapos ito. Yung isa. Ito maliit lang.
hindi, masyal na lang, matubog na ito.
Ito, three horsepower lang to eh.
Hindi, siligon mo na gabi ni Ramo.
Hindi ka ni, Yung basa, hindi, hindi.
Tapos ano ko sa sige para ang yapok yung lang doon.
Ito yung three horsepower. So,
Maingay, maingay tayo ganyan.
ito yung kapartner naman nito. Ito, yung kapartner yan. Ito, tinatawag ng C V T. Ito, may kasama tong, ito yung ano niya, transmission, C V T. Para gumana to. Ito yung belt niya. Ito yung pan belt.
Uy, dungayan mo kay.
Ito. Ito yung housing. Ito. Ito yung housing niya. Ah. Ito housing. Ah. Dito. Bali dito yan. Dito. Eh.
Hindi ka hindi nakapag-ano ng balis, nagbalis na.
So, dito siya. Medyo may kabigatan.
Dalo mo kang ano, gab, ang cake, ang ganda ng cake.
Ito. Bigat. Ito yung kapartner niya. Bali ito. Ah, dito. Dito siya. Yan. So, sa ngayon, unboxing muna tayo. Sa, sa next na ano, i-upgrade ko kayo. Paano yung build nito.